Maayong gabi mga idol. Ah nga, oy, medyo lisod na kaayo ni nga ako ang mga itoy kay gasto na kaayo gataso naman. Tungod kay gilutas naman sila ang inahan, naa naman ko'y mga ngipon nya, sakit naman tingali og maka tutoy mo na nga ibuhi na siya sa inahan. So karon kinahanglan na namo siya og gatason. Medyo gasto na mga idol. So karon siguro moabot nga forty-five days kanang sure na gud na sila mabuhi na. Ato na siya i-dispose. So sa mga gusto magpalit or magpa-reserve, mag-P M lang mo sa akong Facebook page or diri sa comment section sa akong YouTube channel. O sabutan nato siya kung pilay presyo o ah ay mo usa pa man to akong ingon ay nakalimot na ko ba, bulyanin ako mga idol. Basta mao ra to nya, um, mag-P M lang mo sa akong Facebook page sa or diri sa comment section o diri ra intawon sa Agusan area, dili na sa like, like laging lugar kay lisod man ta ang deliver or di man pud nato siya pwede ipadala sa L B C. So ano lang nato siya diri ra sa duol sa kaya lang natong deliveran. Ah, taga Bunawan man mi. So sa mga gusto mag personal message na mo sa kuha. Maura og salamat.
Kami
Hawiri san na. Ang kuan ang duha ka ito.
Ala, ala, dito naman dahil
Ang tiil, ang tiil, hawiri na. Hoy, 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 hoy. Ginoo ko. Hoy, dara. Buing.
Aga mga idol.
Sige. Ayun lang po ang tiil.
Kusog kaayo nang mo tutoy ay mugatas oy.
Ah.
Una nga lisod na kaayo og gastuhan, mahirap magkwartahan ta ba. Anga oy. Pero sige lang kay mo man niya atuhang, ah, hilig mo na nga mugasto man gyud ta.
Mahugit ako. Mato makaunti bukahon man ko na to.
Ilutas naman gud ni mga idol kay naa na may mga ngipon.
Tapakon ka. Mana inyong tiro.
Nya.
Ay, si Vince dayang gigunitan.
<clears throat> Lisod pod og bahugan nga di pa man ni pwede sila mukaon kay eksakto isa ka bulan pa, di pa man na sila pwede og dog food
Nagula sila. Dili pa patungo na tail crab.
kay mao pa'y pagtubo sa ngipon pod.
Karang dito.
Pwede lang ni siya og pakauno na og dog food og duha ka bulan na siya, two months na.
Hmm.
Sa karon magatas-gatas lang sa kay mga puppies pa man ni.
Pakusgi siya ka na mga Di lang kayo kusgi.
Magkeke ang labot ba imrag kuan.
Ay, no, no.
Pagkatila ang bus.
Nakoy piti ba? Nakoy piti ba?
Nga nagpilit ko ano go.
Hmm, nakoy piti ba? Ikaw na ako palang naman na piti.